Hello guys, so good evening. Ito, aha, meron naman tayong Lenovo laptop. Right, so the model of this is yan, made in China. IdeaPad 3. IdeaPad 3 14 IML05. Yan. IdeaPad. Lenovo IdeaPad. Ano ba yung problema nito? Sabi ni customer, no display daw. I don't know. Ayun oh, naka-on na pala yung ano niya. Yung power. You know, umiilaw na oh. Then no display talaga. Ayan, nag-off. I-on, oh. Parang naka-sleep siya. Long press ka nga to shut down. Okay, power on. Okay, umikot na yung fan. Nadidinig ko na siya. Pero no display. No display talaga. Pero umiilaw na oh. As in, no display talaga siya guys. So kung manonotice natin yung keyboard niya, ayan, medyo madumi na oh. So madumi yung keyboard. Ayan. Madumi talaga yung keyboard niya. No display. Hanggang ngayon, no display. Ano ba yung nangyari dito? Okay. So, since this is no display, possible LCD ba yung problema? Sige, buksan muna natin. Tingnan natin yung RAM niya. <coughs> Aha. Alright, buksan na natin. And it's Tuesday morning, Tuesday evening today. Yan, so if you're new into my channel, so please don't forget to subscribe. Ano po, pa-like na din, pa-share. At the same time, kung meron kayong mga katanungan, comments, so you can leave the comments then. We will answer that if you have a question, ano po, regarding laptop, printer, TV, cellphone, or anything. As long as kaya natin sagutin, so sasagutin natin yon. Then, yun, pakiusap ko lang sa inyo. So, please don't skip the ads para at least matulungan nyo din ako. So, Ribay Siko. Yan. Ang sa Bicol, Ribay Siko. Yan, sige, buksan na natin guys. <clears throat> So actually, busy talaga kami. Busy kami sa school kasi training ng training sa Computer System Servicing NC2. Magpapa-assess na kasi yung mga estudyante namin by second week of February. So ito, kakauwi ko pa lang galing school. Overnight naman yung mga estudyante para at least talagang totally ma-familiarize nila yung pinaka main process. And at the same time, kaya nilang i-overcome any problem na ma-encounter nila during the assessment. So, yun yung pinaka number one na pinapractice natin sa ating students. Yan. So, malay nyo, may mga luma kayo dyan na SSD na working pa din. Pwede nyo naman i-donate sa amin kasi yun. Gamit na gamit talaga yung computer. So, number one na nasisira is SSD. Then, kaka-reprogram. Siyempre, nag-aaral, nagre-reprogram, yun. <clears throat> Windows 10 operating system yung gamit namin. The same time, Server 2019. Yan. So, magne-network up through LAN. Then, that's it. Yan. So, hoping na lahat ng mga learners namin ay makapasa sa NC2. Ayan, so ito palang laptop na to, parang nabuksan na or second hand. Nabili ata. Then, nabuksan na siya. Kasi iba-iba na yung tornilyo niya eh. So, dahan-dahan lang guys. Puminukas na ba kusa? Ayun. Puminukas na kusa. Alright. Aha. So, dito, built-in RAM siya. Built-in RAM, then naka-SSD na. Yun, bakit no display siya? So, kung built-in RAM, then may add-in dito. So, complicated, ano? Ano ba yung gagawin natin? So, remove natin to. Yung battery muna. <clears throat> So, I don't know kung nag-update ba yung laptop. Baka nag-update kasi nangyayari talaga yun kapag nag-update yun. So, nawawala ng display yan. Possible yun eh. So, pinaka-worst scenario lang kapag no display kung LCD yung problema. Or yung kanyang graphics IC.
Yan, built-in RAM. Ito na siya guys. Ayan oh. So 1, 2, 3, 4. So possible mga 4 GB ito or 8 GB. So hindi pa natin maano. Makikita natin kasi yan sa specification niya kapag nag-DX diag tayo. So yan. <clears throat> Meron ba nakalagay dito? Ayan. Wala naman nakalagay dito kung ilan ang yung spec niya. Yan. I-short natin yung kanyang ano. I-reset lang natin. Okay. Alright. Yan. That's it. I don't know if this will work. Pero nangyayari naman yun. Kailangan mo lang i-reset. Then that's it. <clears throat> Alright. Umaangat na to guys. Let's power it on. Umiikot yung fan. Ayan oh. Then, tumigil yung fan. Pero naka-on pa din siya. So, dapat iikot yung fan. Tuloy-tuloy siyang iikot. Yan, umikot na yung fan. Aha. Then, may ilaw siya dito. Ayan, may ilaw. Ito siya. Pero no display. Yun. Ayan, naka-on na lang siya, oh. So, no display. Sa LCD ba? Okay. Umiikot. Ibig sabihin, active. Umiikot siya eh. Ayan oh. Wala lang siyang display.
<clears throat> So, possible nasa, okay. Try natin maglagay ng, ayan. Baka makurap yung SSD niya. Tanggalin muna natin yung SSD. Mahirap na, baka makurap yung program. <clears throat> So in this case guys, oops, naka-on pa ba to? Yan. In this case guys, try nating tanggalin yung ano, yung kanyang LCD. Then, check natin kung LCD ba yung problema. Palit tayo ng ibang LCD. Sige nga. Yan. So, kuha lang kayo ng manipis na bahay. Pwede naman yung makapal na plastic. Pwede naman yun. No, so, ganyan lang yan. Then, ginaganon ko lang siya. That's it. Yan. So, naka-slim type na din siya. Alright. So, tatanggalin talaga natin to. That's it. <clears throat> So, 30 pins ata to.
Okay. Ano ba yun? Angat na siya. Ayan, 30 pins guys. <clears throat> Papalit tayo, hanap tayo ng 30 pins na LCD na pwedeng pang test yan. Post ko muna. Yan guys, so may nakuha tayong i-test lang natin. Ayun, eksakto nga pala to. Test natin kung LCD nga ba yung problema. Medyo limot ko yung history ng LCD itong ipapalit ko, kung working ba to or hindi. So, syempre, pag nag-display, so working. Kapag hindi nag-display, so hindi working. Ayan. Yan, power on natin. Yun, working siya guys, pero ito pala, ayan oh. Hindi lang masyadong kita. Ito pala ang problema pala nitong LCD pa lang na pala na to. Yung backlight niya. Pero ito may nakikita ako sa kanya na white. Parang white lang. Kita ba? Ayan oh. So, yung white na yan. Okay, so possible LCD yung problema ng laptop na to. Ito na ba? LCD na ba yung problema niya? <clears throat> Magpapalit na ba tayo ng LCD? Yun. <clears throat> Okay. Okay, long press to shut down. Try tayo, hanap pa tayo ng isang LCD na mas feasible.
Na makita natin talaga magka-display siya. Para ma-prove natin na LCD talaga yung problema. Right guys, so ayan, nagpalit tayo ng LCD. Then ganun pa din. Parang nakadim siya pero may display siya. Aha. So possible ito, hindi LCD yung problema. Pwedeng kulang yung voltage na supply niya. So yung 19 volts, baka low voltage na yung supply niya. So possible board problem to. Sige, ayan oh, kita naman kasi dito. Meron siyang display, although hindi lang masyadong kita. Okay. Ibalik ko yung dating LCD. Observe ko ulit yung LCD, ano. <clears throat> So bali tatlong LCD na yun na try natin. Pare-pareho yung problema. Then ibalik natin yung dati niyang LCD. Alright. Power on. Niobserbahan ko kung magkurap man lang yung ano, yung LCD niya. So dapat kasi magbi-blink siya. So dito walang blink eh na nangyari. As in walang blink. Totally. Possible ba na yung ba ano niya LCD na ang problema? Wala, walang display. Wala ako na ianinag na display niya. <clears throat> Okay, so wala talagang display. Right. Yan.
Shutdown muna natin. Yan, patuloy natin ito bukas. Medyo antok na tayo. So, hindi ko pa masabi kung LCD ba yung problema or nasa display IC or kulang lang talaga ng 19 volts yung sinusupply papuntang LCD. So, check ko by tomorrow. Continue ko na lang to bukas. Okay?